Bakit nga ba may gaming burnout? According to science. Alam mo yung feeling na sobrang ganda ng isang laro, pero parang hirap niya balikan? Tagal ko nang iniisip to, lalo na ngayon. Kasi gusto ko maglaro dahil yun ang hobby ko. Pero pag nasa harap ko na, tinatamad naman ako. Dapat madali lang to. Enjoy na enjoy naman ako. Gusto ko naman matapos yung game. Pero bakit parang ang hirap bumalik? Tuwing tinitignan ko ang Switch ko na nagkakaalikabok na, naiisip ko kung ano bang pumipigil sa akin na balikan to. Ngayon, gusto ko nang sagutin tong tanong na to. Hindi naman to unang beses na nangyari sa akin. At sigurado din akong marami sa atin ang may ganitong experience. Hanggang sa sinubukan kong intindihin na ang ganitong behavior. Akala ko philosophical exploration na to. Pero nagulat ako na napunta ako sa mga academic papers at controlled studies sa research na to. Nakakita ako ng mga paliwanag kung bakit nangyayari to sa mga gamers. Natuklasan ko ang mga tips na supported ng psychology na makakasagot sa tanong na to. Sa video na to, matututunan natin kung paano muling mag-enjoy sa game ayon sa science. Pero bago natin maintindihan yan, kailangan muna natin tignan kung ano ba ang nangyayari sa utak natin kapag naglalaro tayo. Sa mainstream culture at media, madalas ipinapakita ang video games bilang purong entertainment. Parang candy, pero para sa utak. Pero alam ng tunay na gamers na mas malalim pa doon yan. Bawat laro ay nasa spectrum ng cognitive demand. Ang isang virtual slot machine, technically ay isang video game, ay mas madali para sa utak natin kumpara sa paglalaro ng Counter-Strike o Mobile Legends. At kung tatanungin mo ang isang slots player tungkol sa kanilang mga strategy, marami silang masasabi tungkol sa payout tables at percentages. Bawat uri ng laro ay dinisenyo para pag-isipan ng players sa iba't ibang paraan, mula sa pag-aaral ng basic controls hanggang sa pag-master ng tamang strategies. Pati ang pag-unawa sa kwento at pag-invest emotionally sa mga characters ng laro ay nagbibigay ng work para sa utak natin. Sa ilang genre tulad ng strategy at puzzle games, malaki ang cognitive demand na inilalagay sa ating utak. Kung mga video games ay puro trabaho lang para sa utak natin, sure na maghahanap tayo ng ibang libangan. Pero syempre, hindi ganun ang mga games. Ang kagandahan ng mga laro ay balanse sa pagitan ng challenges at rewards. Gusto nating ma-reward para sa ating pag-iisip at nakahanap ang mga game designers ng mga incentives para ma-reward ang ating attention. Ngunit hindi natin kailangan ng malaking reward para masatisfy. Ang ilan sa mga pinakakaraniwang reward sa game design ay napaka-subtle na hindi na natin napapansin kapag na-encounter natin ang mga ito. Isang simpleng halimbawa ay ang quest log. Sa malalaking open world games tulad ng Grand Theft Auto 5 o GTA 5, mahalaga ang quest logs para matulungan ng player na subaybayan ang mga aktibidad na hindi pa natatapos. In other words, ang quest log ay isang malaking to-do list. Bukod sa pagiging kapaki-pakinabang para sa player, ang to-do list sa loob ng laro ay isang epektibong paraan para ma-motivate ka ng mga designer at magbigay ng basic sense of progress para sa iyong mga aksyon. Ang ideyang ito ay nauugnay sa isa sa mga pangunahing prinsipyo ng self-determination theory, Ang self-determination theory ay isang psychological framework na nagsasabing lahat ng tao ay may intrinsic motivation na tuparin ang tatlong critical psychological needs: competence, autonomy, at connectedness. Sa quest log na halimbawa, malinaw na ito ay nakatuon sa ating need for competence. Habang nagpo-progress ka, lumiliit ang quest log at nakakakuha ka ng satisfaction sa pag-check off ng mga items sa list. Ito ay nagbibigay ng impresyon na may progreso dahil sa mga ginagawa mo. At kung nagawa mong tapusin ang isa sa mga mas mahirap na quest sa isang laro, nagbibigay ito ng proof sa atin na mayroong nabubuong mastery. Ang pangunahing takeaway ay, ang mga video games ay representasyon ng balanse sa pagitan ng investment at payoff, na isang mahalagang konsepto na may kinalaman sa mga estratehiya na tatalakayin natin mamaya. Ang mga games ay higit pa sa simpleng dopamine rush. May cognitive labor na kasangkot dito. At ang labor na ito ay kailangan ma-reward ng mga elemento ng game design na nag-aalok ng dahilan sa ating utak para makipag-engage sa mga to. Ang paggamit ng ating drive na mas gumaling sa mga bagay na isang aspeto ng self-determination theory ay isang halimbawa ng kung paano nagmo-motivate ang mga designer ng mga player na manatili sa kanilang mga laro. Ngayon na may kaunting konteksto tayo sa kung ano ang nangyayari sa ating mga utak kapag nag-engage tayo sa games, maaari na nating simulang tuklasin kung ano ang maaaring mangyari kapag nag-disengage tayo. Ang listahan ng mga posibleng dahilan kung bakit tumitigil tayo sa paglalaro ay halos walang katapusan. Example, may mga pangyayari sa buhay, may mga commitments, nadidistract tayo at nakakalimot. Marahil ay nag-e-enjoy ka sa Harvest Moon, pero naging masyadong safe ka at hindi ka nakaramdam ng imminent danger. Kaya't nag-move on ka muna, pero di mo maiwasan na isipin pa rin ang farm mo. Maaaring frustrated ka, kaya ka nagpahinga mula rito. Ngunit patuloy kang naglalaro ng iba pang games, kaya't nahirapan ka na balikan ulit ito. Ang pinaka-critical na factor sa ganitong sitwasyon ay mayroong interruption event. May dumating at binali ang ating habit ng pag-e-engage sa laro. Again, ang interruption na ito ay maaaring kahit ano, basta't ito'y katumbas ng halaga para maapektuhan ang habit na nabuo natin. Kaya kahit isang tila walang kwentang desisyon tulad ng pagsubok ng bagong laro, ay maaaring interruption na magpapatigil sa tren. Ang natuklasan ko sa aking research ay mas mahirap pa ang magpatuloy ng pagpapatakbo ng tren sa riles kaysa sa simpleng paghahanap ng ibang tren na sasakyan. Pero bakit ganito ang kaso? Isang posibleng paliwanag ay bumabalik tayo sa self-determination theory. Napag-usapan natin kung paano ang ating pangangailangan na maging competent ay napakahalaga sa disenyo ng mga laro. Pero ano ang nangyayari kapag tumigil tayo ng matagal? Hindi ito tulad ng pagsakay sa bisikleta. Lahat ng oras na ginugol natin sa pag-aaral ng mga detalye, pagkilala sa mga karakter, mga sistema, pag-train ng ating reflexes para sa combat scenarios at iba pang hamon. Para sa karamihan sa atin, hindi ito permanente sa ating mga utak. Kapag tumigil tayo sa paglalaro ng isang laro, ang mga circuit na iyon ay nagiging dormant at nagsisimula nang mawala ang impormasyon.
Nagsisimula itong lumabas sa working memory. At sa mas matinding kaso, totally nang wala sa memory. Kaya kapag bumalik tayo sa isang laro pagkatapos ng ilang panahon, kailangang i-refresh ang working memory para ma-recall ang lahat ng mga detalye na kailangan natin para magpatuloy. Sa totoo lang, kapag sumubok akong bumalik sa mga lumang save files, kadalasan sinisimulan ko na lang ulit ang buong laro. Ang process ng pagbalik sa laro ay hindi madali, pero hindi rin imposible. Meron akong mga nahanap na estratehiya na maaaring makatulong sa'yo na muling maglaro. Halimbawa, mag-commit ka ng ilang oras araw-araw para lang sa isang laro. O maghanap ka ng kaibigan na may parehong interes sa larong yon. Ang mga simpleng hakbang na ito ay maaaring makatulong na ibalik ang iyong interes at determinasyon na tapusin ang laro. Ayon sa siyensya, mas madali tayo magpatuloy kapag meron tayong kasama naglalaro o kapag malinaw sa atin ang ating progress at goals. Kung handa ka nang bumalik sa iyong paboritong laro, subukan mong gamitin ang mga tips na ito at tignan kung makakatulong sila. Tandaan mo, ang mahalaga ay mag-enjoy ka sa paglalaro at kahit ano paman, huwag mong pilitin ang sarili mo.